Naratnan na lang namin kaninang umaga. Ngayon lang nang nagpakain na po kami, wala na po siyang buhay. Ayan o. Ayan, good day once again mga kapatid. For this video, mas malungkot po ako dahil may nangyari po sa aking isang pabo na broad-breasted. Ayan. So, ibabahagi ko po sa inyo ito dahil iwan ko lang kung ano po yung masasabi ninyo patungkol po dito. Ito po, samahan niyo po ako. Here we go. Let's go! Mga kapatid, ito po. Kung nakikita nyo, patay po yung isa kong tawag dito, inahin na broad-breasted. Ang pinagtaka ko lang mga kapatid is hindi po ito dumaan ng pagkakasakit. Kaya lang, ito na. Naratnan na lang namin kaninang umaga. Ngayon lang nang nagpakain na po kami, wala na po siyang buhay. Ayan o. So, mahigit sa 6 kilos na po ito mga kapatid. Ang hihinayang ko lang dito is malapit na sana itong mapakinabangan. Ayan o, kita ko naman na malapit na itong magpapakasta eh. Kasi nga noong June 4 ay 5 buwan na po ito sila. Ayan, kita nyo naman itong barako. Oh, ayan. Mukhang malapit na talaga itong mapakinabangan. Kaya lang, namatay itong isa. Hindi pa naman siya masyadong matagal, kaya lang hindi ko kasi napansin kanina nang dumating ako eh. Mainit pa naman yung kanyang katawan. So, ang pinaka-ideal nito is hihiwain ko to ang kanyang lamang loob. Mamaya para makita ko po yung sanhi nito. Kung may sakit siya sa kanyang lamang loob o may heat stroke. Ayan. Nanghinayang talaga ako kasi nga malapit nang magamit eh. Ayan oh. Itong isa eh. Ramdam ko na eh. Magpapakasta na ata ito eh. Ang nangyari kasi dito, dalawang lalaki at dalawang babae sana sa Black Bronze. Kaya lang, nakunan pa ng isa yung babae. Tapos doon naman sa tawag dito, sa Nicholas White is 3:1 po ito. Ayan. Tatlong babae at isang lalaki. Bata pa po itong lalaki. So, ayan po yung nakakalungkot mga kapatid kasi nga, ala, pakasta na. Ala, nagpapakasta na. So, i-assist ko ito.
Hindi kaya nagpakasta na yan at na... Ala, pinakaunang beses mga kapatid na magpakakasta. Ma, alis sa tagod ma. Alis sa video sa tagod ko. Video sa ko kay magpaupa ng usa. Akong hawiran. Kana naguna na. So, ayan, iwan ko lang kung nag-success yun. Ayun mga kapatid, iwan ko lang kung nag-success yun. So, hindi ko rin masabi na ang pagkamatay nito ay dahilan ng pagkasta. Posible rin siguro, pero ano kaya? Ayan, sa unang pagkakataon mga kapatid, ngayon ko lang po nakita na nagpakasta na po ito. So, ibig sabihin mga kapatid, kaya naman talagang bilangin kasi nga nasubaybayan ko yung tawag dito. Yung mga pabo na ito kasi ito po yung pinakaunang brood-breasted na hinawakan ko po. Ano na ngayon? 6/29. Mag-anim na buwan sila sa darating na July 4 o July 5. Masaya sana ako mga kapatid kasi nagpakasta na po yung isang inahin. Ang ikinalulungkot ko lang is kawawa. Very sayang talaga. Namatay po itong isa.
Pero kung ang dahilan nito ay pagkasta ang ikinamatay niya mga kapatid, panot na sana dito sa labas. Ito sa tapak-tapak na ito eh, natumba na siya eh. Sa pikas, sa kabila hindi kasi eh. Wala. Dito lang. So nung humiga na siya dito, saka na ito tinapak-tapakan. Pero ayon kay mama, kahapon daw is napansin niya raw na para po yung hinihigal. Ayan. Para po siyang hinihingal. Kaya lang, nakalimutan niyang i-update sa akin. Kasi siya po yung nagpakain kahapon ng hapon eh. So, ayan, nagpakasta na po yung isa. Sana nag-success. Kakalungkot talaga oh. So, ano po kaya sa tingin ninyo mga kapatid? Paki-comment na lamang po kung mayroon po kayong idea o ano po inyong pananaw patungkol po sa sanhi ng pagkamatay ng isang pabong ito. Ayan, saksihan nyo naman kanina na nagpakasta po tayo ng isang inahin. Ayan oh, nagpakasta na po yan. So, salamat sa Diyos dahil nagpakasta na siya. Kaya lang, nakakalungkot, wala na po itong isa. So, ayan po mga kapatid. Malungkot na may kaunting kasayahan naman na aking nadarama dahil yung isa ay nagpakasta na po. Kaya lang yung isa ay... So, ganun pa man, ibinahagi ko po ito sa inyo mga kapatid dahil ayun nga, posible po na talaga natin itong mararanasan. Lalo na po sa mga nagsisimula. Kahit ako nga, mataas-taas na rin yung aking karanasan pagdating po sa pabo, sa native, sa hybrid hindi pa masyado. At lalo na dito sa broad-breasted. So, ayun. Pagpasa Diyos ko na lamang po, sana dahil may nawalang isa, siguro baka pagpalain ako ng Panginoon is dito naman ako makabawi sa isa. So, yan po yung kaunting ganap dito sa araw na ito mga kapatid. Malungkot, masaya, ganun pa man, salamat pa rin sa Diyos dahil sa pagkakataong ito ay naibahagi ko po sa inyo itong pangyayari dito sa aking pabuhan. Hanggang dito na lang, lagi niyo pong tandaan ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.